Ayon sa Bible, paano nga ba natin didisiplinahin yung mga bata? So, dito sa Proverbs chapter 23 verse 13, do not withhold discipline. So, kailangan disiplinahin yung mga bata. Do not withhold discipline from a child. If you punish him with a rod, he will not die. So, paminsan-minsan, napapalo talaga natin yung mga bata kasi para dyan po sila matututo. Kasi kung hindi po natin pinapalo yung mga bata, hindi rin po sila matatakot na magkasala. Or hindi nila alam na mali pala yung ginawa nila. So, punish him with a rod and save his soul from death. So, ito nga po yung sinasabi na pag pinapalo po natin yung mga bata, hindi din naman po dapat out of anger. Yun po bang sobrang galit niyo at napapalo niyo? Minsan kasi may nangyari na rin kasi na may napapatay kasi sa sobrang galit. Pag dinidisiplina natin yung mga bata, dapat out of love kasi as a mother, dinidisiplina mo para alam nila kung ano yung tama at mali. Kasi pag hindi natin nadidisiplina yung mga bata, hindi napapalo yung mga bata, parang okay lang pala na ganito pala gawin, ganun. Parang okay lang ba sa isip nila? So hindi nila alam na mali pala po yung mga ginagawa nila and later on, severe consequences po ang mangyayari. So pagiging worse pa at baka mamaya kung ano mga krimen pa ang magagawa ng mga bata dahil simula bata ay hindi pa sila na guide ng magulang nila. So dito rin po sa Proverbs chapter 19 verse 18, discipline your son for in that there is hope. So may pag-asa pa na i-correct po yung mga gawain nila habang bata pa sila. So do not be a willing party to his death. Yung death meaning po dito yung a failure nila in the future. So kailangan po nila talaga madisiplina kasi habang bata pa kasi may pag-asa pa na makorek. So sabi nga nila, 'di ba, yung kawayan nga daw po habang bata pa pwede mo pa ma-shape. Pag malaki na siya at matigas na siya, mahihirapan ka na. So, ganyan din po sa mga bata. So, kailangan po na habang bata pa sila, natuturuan sila, kahit minsan napapalo naman po, pero huwag naman po out of anger yung pagpalo. Dapat out of love pa rin kasi mahal natin yung mga bata, yung mga anak natin. So, i-disiplina natin para alam nila at matatakot sila na gumawa ng hindi tama. Para makorek ba yung behavior, yung mga behavior na kung hindi natin gagawin ito, later on talaga, severe yung mga consequences yung mangyayari. Kasi itong disiplina kasi is very essential. It's very important na Madisiplina yung mga bata. If you're a loving parent, hindi ka po mag-aatubili talaga na i-correct yung anak mo kasi mahal mo yung anak mo. Ayaw mong makita na in the near future, dahil sa hindi mo siya na-disiplina, dahil sa hindi mo siya na-correct, nagkamali yung anak mo at saka may malaki siyang nagawang hindi tama. So dapat sa habang bata pa sila, nako-correct na sila sa kung ano man ng tama at ano man yung mali. Kasi pag lumaki na sila, wala na talagang pag-asa na i-correct yun. Kasi simula bata, nasanay na sila na ganun lang eh. So, ganun lang parents, okay lang talaga.